This is Clone Lagen. Glow Lagen.
Collagen.
Collagen. Collagen. Ito pang akin. Collagen.
Pampaano mo yan?
Pampakinis ng aking balat. Kasi maitim ako.
<laughs>
Kita niyo naman. Yan, isang pangkat lang. Yan ah. Guys, tingnan niyo po ang balat. Naitim pa rin. <laughs> Latin ko na.
Konti-konti lang, baby. Hindi ka namang puputi agad.
Ayan na, liit.
Oh. Ba na pa namatay eh.
Ano? Puti dito.
Puti naman yun.
So guys, ang aking kaklase ay maitim. So kaya, bibigay ko sa kanya para pumuti siya.
Bakit?
Kasi sobrang itim niyo.
Ba't siya lang ba maitim? Ikaw?
Maitim rin. So, eto guys. Basahin niyo naman.
Ano, promoter ka na niyan? <laughs> Mag-grade 4 ka ba ba?
Yes.
Ano sabi ng teacher mo?
Sabi niya, ano?
Ano sabi ng teacher mo?
Nasasabihin ko.
Ano nga sabi ng teacher mo?
Sa ano yun? Bakit ko sasabihin?
Mag-grade 4 ka ba?
Ah, mag-grade 5 na ako.
Totoo?
Ko.
We.
Mag-grade 3 ako.
<laughs> Eh, di ba grade 3 ka na nga?
Oo nga.
Tapos grade 3. Tapos grade 3 ka ulit. Tatawa.
Guys, tingnan niyo naman, pause na oh.
Ilagay mo yan doon sa TikTok. Papanoorin yun ng mga tao. Yung ano ninda.
Ano ba yan? Lakit naman.
Papalo naman.
Baka di ka na makilala, baby. Pati sa mukha lalagyan mo.
Oo, kasi pampa-skin.
Para maabutan si Bailin na ano ng palo.
Perfect.
Tumataas na yung ano ni Bailin eh, yung palo niya. Ano,
At si Bailin kasi, Bailin Ilame Basabillas.
890,000 follows.
And, papatayin natin. 5 minutes.
Kaya yung bubula.
Tulog ka na.
Isa lang.